Ang B'laan ay isa sa mga katutubong grupo sa Pilipinas na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Mindanao, partikular sa mga lalawigan ng South Cotabato, Sarangani at Davao del Sur. Ang pangalan nilang B'laan ay mula sa salitang bila na nangangahulugang bahay at an nangangahulugang tao, kaya't ang ibig sabihin ay mga tao ng bahay. Ang Pangako ng Ilog, isang kwento ng pag-ibig at kapayapaan. Noong unang panahon, sa kabundukan ng B'laan, naninirahan ang makapangyarihang dato na si Datu Umaru. Siya ay isang matalino at matapang na pinuno na mahal na mahal ang kanyang mga tao, lalo na ang kanyang nag-iisang anak na si Amaya. Si Amaya ay kilala sa kanyang kagandahan at lakas ng loob. Ngunit ang kanyang puso ay nananabik para sa kalayaan mula sa alitan ng kanilang tribo sa kalapit na bayan. Isang araw, habang naglalakad si Amaya sa gilid ng ilog, may isang figura sa kabilang panig ng ilog ang umagaw sa kanyang pansin.
Isang binata, matipuno at may matatag na titig. Bumilis ang pintig ng puso ni Amaya. Siya ay si Tarik, ang anak ng kalaban ng kanilang angkan na si Dato Radon. Sino ka para lumapit sa aming lupain, dayuhan? Tanong ni Amaya. At sino ka naman upang maglakad ng ganito kalapit sa amin? Balik tanong ni Tarik. Nagpalitan sila ng titig, waring may pagkausyoso at pag-iingat.
Sa kabila ng alitan ng kanilang tribo, may isang bagay sa mga mata ng isa't isa na tila nag-uudyok ng kakaibang pagkakaintindihan. Mula noon, palihim silang nagkikita. Sa bawat tagpo, ibinabahagi nila ang kanilang mga pangarap at kwento. Natutunan nila ang kultura at kasaysayan ng isa't isa at naramdaman nilang pareho ang kanilang hangaring magdala ng kapayapaan. Nangangamba si Tarik kung ano ang kahihinatnan ng kanilang pagmamahalan. Hindi nagtagal, natuklasan ang lihim ni Amaya. Isang mandirigma ang nakakita sa kanila at agad na sinabi ito kay Datu Maru. Ang galit ng Datu ay parang bagyong dumating sa kanilang tahanan at pinatawag si Amaya ng gabi ring yun.
Amaya, paano mo nagawang pagtaksilan ang iyong bayan? Nakikipagtagpo ka sa ating kaaway, sabi ni Datu Maro. Ama, hindi siya kaaway. Siya ang pag-asa. Ang aming pagmamahalan ang maaaring magdala ng kapayapaan. Sagot ni Amaya. Tumahimik si Datu Maro habang iniisip ang mga sinabi ni Amaya. Iniutos niyang manatili sa tahanan si Amaya at pinagbawalang muling makipagkita kay Tarek. Sa kabila ng babala ng ama, hindi sumuko si Amaya. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakipagkita siya kay Tarek. Nagpasya silang magtungo sa harap ng kanilang mga ama upang ipaglaban ang kanilang pagmamahalan. Sa bukang liwayway, haharap silang dalawa sa harapan ng mga dato ng taus-puso at makikiusap ng kapayapaan.
Ano man ang mangyayari bukas, haharap tayong magkasama, sabi ni Tarik. Magkasama, para sa atin at para sa mga angkan natin, sagot ni Amara. Sa unang liwanag ng araw, tumayo sina Amaya at Tarik sa gitna ng dalawang tribo na magkahawak kamay. Ang kanilang pagmamahalan ay naging tagpuan ng pag-asa at galit. Ama, Dato Maru, sapat na ang mga dugong nasayang. Hayaang ang aming pagmamahalan ang magdala ng bagong umaga sa ating bayan, pakiusap ni Tarik sa dalawang dato. Pag-ibig? Pagmamahalan? Paano nito mabubura ang mga sugat ng nakaraan? Sagot ni Dato Rado sa anak ng may pangungutya. Ang puso ni Dato Maru ay lumambot habang pinagmamasdan ang anak na dalaga, matatag at taas noo na nakatayo sa tabi ng binatang si Tarik.
Radon, marahil panahon na upang buksan natin ang ating mga puso sa bagong simula. Pakinggan natin ang mga bata ngayon din. Pinagmasdan ni Datu Radon ng taimtim ang magsing ilog bago tumango para sumang-ayon. Sina Amaya at Tarik, magkahawak kamay, napapaligiran ng mga nakangiting mga mamamayan at ang kasunduan ay naganap ng gabi ring yaon. Ang ilog na minsang humati sa dalawang angkan ay naging tulay ng pagkakaisa. Gabi, sa ilalim ng mga bituin, sina Tarik at Amaya ay pinag-isang dibdib, isang selebrasyon ng kapayapaan sa pagitan ng dalawang angkan. Ang ilog ay dumadaloy ng mapayapa. Ang mga musmos ng dalawang angkan ay nagsisipaglaro sa pampang ng ilog.
Ang kwento nina Amaya at Tarik ay naging alamat, isang kwento na kinukwento ng mga tribong B'laan sa mga kabataan sa bawat henerasyon. Ang lakas ng kanilang loob ay isang paalala na kahit pinakamalalim na sugat ay maaaring maghilom. At sa lupain ng mga tribong B'laan, ang tubig ng ilog ay payapang umaagos, simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Dala ang pangako ng kapayapaan para sa sumusunod na mga henerasyon.